Hello mga mare! Welcome to my mini vlog! Dahil Sabado na naman ay bisibisihan na naman ang lola mo. Pagkagising ko nga ay eto't nag-ayos na ako dito sa sala kasi ang daming kalat. Nag-video kasi ako kagabi ng mga bagong dating na parcel at dahil late na nga ako natapos ay hindi ko na ito naayos. Tuwing Sabado kasi ay sinasamantala ko na makapag-video ng marami kasi ang dami kong pending na hindi pa nagagawa. Pero ngayon nga ay maiiba kasi pupunta kami ng bayan. Balak ko kasing magpaayos ng buhok o magpagupit. Matagal-tagal na rin kasing ganito kahaba yung buhok ko. Nang huli ko ngang punta sa salon ay noon pang bago magpasko. Kasi alam mo naman, di ba tayo gusto natin maganda tayo pag Pasko. Pero dahil nga hindi na ako makatiis kasi ang haba ng buhok ko ay ngayon nagpagupit na ako. Kaya eto na ngayon ang bagong look ko. Dahil dito ay ako'y napaisip mag-celebrate at bumili ng cake. Charot! Lahat kasi kami sa pamilya ay talagang mahilig sa cake. Kaya naman bumili na rin kami nitong Jollibee kasi kakain kami sa labas ay hindi kumakain ng mga pagkain doon ang mga anak ko. Kaya naman buti na lang at nakakain na sila at nang mamaya wala ng abala pag kami naman na ang kakain. Dito nga pala kami kumain sa isang Japanese restaurant na talagang ang sarap-sarap. Noon pa nga ako nag-crave na kumain ng ramen at ng maki. Kaso medyo siya mahal ng kaunti kaya namang nagpigil-pigil ako kasi ang dami pang gastusin. Pero ngayon ay hindi ko na kayang pigilan ang sarili ko kasi gutom na gutom na ako at takam na takam na. Maliban pa dun syempre sineselebrate ko ang ganda ng buhok ko. Charot! Kaya naman kung makikita nyo panay ang subo ko kasi sinusulit ko. Dati kasi ay hindi talaga ako kumakain ng mga Japanese food. Pero ngayon na natikman ko ay ang sarap pala. Hindi ko maipaliwanag pero sarap na sarap talaga ako. Takang-taka nga ako at galing na galing ako sa nagluluto nito. Tapos ito yung kanilang special na ramen ay ang sarap talaga. Kahit mahal siya ay talaga namang sulit na sulit. Kaya naman eto't nilantakan ko na talaga namang sinulit ko ng bonggang-bongga. Kaya naman super satisfied talaga ako sa aming mga in-order at kinain. Nakakapagpasarap kasi kapag maanghang yung kinakain. Pagkatapos nga ay umuwi na rin kami at syempre gabi na. Kaya naman mare, kung hindi ka pa nakakatikim ng Japanese food, nako, it's your time na tikman mo na.